Nagpipili ako ng mga motor kung sino makakuha ng mga motor. Ito pa ay matataba at mapapayat. Hindi ko alam mga matawag sa iba. Basta ito, matataba, mapapayat, matataba, mapapayat, mapapayat, matataba, mapapayat, mapapayat. Lahat payatot kagaya kong skeleton ay payatot. So, tignan natin. Maglilista tayo. Ibibigay ko sa inyo ito ng mura. Kung sino bibili, mura-mura, bibigay ko sa aking mga skeleton vlog. Dahil ang skeleton ko ay mas payatot pa dito kaysa sa itong motor na ito. Ako ay mas payatot. Tignan nyo guys, payatot. Wala nang problema kung hindi payatot. Maglilista ako guys ng mga motor dito kung mabibilihin ba nila or hindi. Maglilista ako yung mga na-check or nabili na. Ayan. Ito motor. Aha, nalista. Nalista. Ito, kagaya ka motor sa akin. Nakalista ka na, pwede na kita ibigay ng mura. Ito naman, ito. Ayan. Lista. Tabatchoy, kagaya ng kambal ko, tabatchoy. Ayan. Payatot na naman, mas marami pang payatot. Kagaya ng payatot, aha. Number 1, payatot. Number 2, tabatchoy na medyo payatot. Payatot na medyo payatot. Ito naman. Ayan. Yan ang pinakahamala ko. Bakit blue yung glass niya? Tataka ako, blue glass niya, oh. Ba't ganon? Blue yung glass niya. Baka maging blue na rin ang skeleton ko. Maging tubig-tubig na rin ang skeleton ko. Ayan. Dito, guys. Sobrang ganda na, guys. Oh. Tignan nyo, guys. Ilista ko na naman. Maganda kung sino makakabili nito mura. Ito naman. So, guys, maganda siya, guys. Ilista ko. Yung next doon. Para siyang bike. Ayan! Ayan!
Go!
Yan! Maganda siya, guys. Ano lang to, 20 to 30. Maganda na lang to, guys. Bibigay ko na lang sa inyo 20 pesos. So, bilhin nyo na! Ito naman. Ano to? Ano ba to? Itong red na motor. 150, 200, 350, 400, 500. Hindi siya 500, joke lang, 400 pesos. Ito naman payatot, 2 million. Ito naman, itong may, dahil maganda siya, 35 million. Ilista ko rin yung paa.